Sa kailaliman ng kalawakan, 360 milya sa itaas ng ibabaw ng mundo, isang konstelasyon ng mga Europeanong satellite ang malapit ng magpatibay kung gaano kalaki ang kapangyarihan ng NATO laban sa Russia. Mula sa simpleng pananaliksik noong 2021, naging isa ito sa pinakasopistikadong sistema ng babala sa misil. At lahat ito ay nakabatay sa pagpapawalang bisa ng mga taktika ng pananakot ng nuclear war ng Russia. Ang Mata ni Odin ang tugon ng Europa sa dominasyon ng Amerika sa kalawakan at banta ng misil mula Russia. At nangangako itong sa wakas ay magbibigay sa kontinente ng isang bagay na hindi pa nito tunay na nagkaroon, kompletong autonomiya sa sarili nitong depensa laban sa mga misil. Alamin natin paano gumagana ang Mata ni Odin, bakit ito rebolusyonario, at kung bakit dapat mag-alala ang Russia. Unang beses mula Cold War, kaya na ng Europa matukoy at subaybayan agad ang anumang ballistic at hypersonic missile na papalipad mula Russia sa ilang segundo lang. Dati, magagawa lang ito sa pamamagitan ng pag-asa sa intelihensya ng Amerika, sa pamamagitan ng mga kasunduan sa pagbabahagi ng datos ng NATO, kasabay ng malawak na imprastruktura na itinayo ng United States para protektahan ang sarili nitong mga hangganan. Una sa lahat, gayunpaman, ang estratehiyang iyon ay nakadepende sa napakaraming bahagi at ang lumalalang pagkakawatak-watak sa loob ng NATO sa pagitan ng United States at ng iba pang mga miyembro ay maaaring maglagay dito sa panganib. Layunin ng Odin's Eye System na saklawin ang buong Europa gamit ang sariling monitoring system. Saktong-sakto ang timing nito. Habang nagbabanta si Putin ng nuclear escalation at nagde-deploy ng taktikal na sandatang nuklear sa Belarus, tuloy ang suporta ng Europa sa Ukraine at pagbuo ng sariling kontra-mekanismo sakaling mangyari ang masamang senaryo. Ito ang pinakamahalagang pag-unlad sa depensang kalawakan ng Europa sa mga dekada. Muling inilalapit ang European Union sa geopolitika. Bagamat hango sa mitolohiya ang pangalang Mata ni Odin, ito ay mula sa makapangyarihang Diyos ng Norse, na isinakripisyo ang mata para sa karunungan. Ang tunay na pangalan ng sistema ay Multinational Development Initiative for a Space-Based Missile Early Warning Architecture, na mahaba at hindi agad nagpapakita ng laki, komplikasyon, at layunin ng proyekto. Tulad ng pag-alay ni Odin ng mata niya, ipinapakita ng sistema ang kahandaan ng Europa na isugal ang lahat para makuha ang buong kaalaman sa labanan gamit ang sariling kakayahan. Ang sistema ay umaasa sa isang grupo ng mga satellite, o mas teknikal na tinatawag na konstelasyon, na lumilipad sa mababang orbit sa paligid ng mundo. Ang mga satellite na ito ay may advanced infrared sensors para matukoy at subaybayan ang paglulunsad ng ballistic at hypersonic missiles, katulad ng United States Resilient Missile Warning and Tracking Resilient Missile Warning and Tracking Program. Nagsimula ang sistema sa 75 milyong euro na pag-aaral noong 2021.
87 milyong dolyar at umabot sa 90 milyong euro, dolyar. 105 M na development program na may 43 kumpanya mula sa 14 European countries. Ang kahanga-hanga kay Odin ay ang technical nitong espesipikasyon. Ang satellite ay ginawa para matukoy at subaybayan ang ballistic, hypersonic at anti-satellite na armas gamit ang kanilang heat signatures habang umaandar ang unang suborbital na yugto upang dalhin ang misil sa inaasintang orbit. Dahil malapit ang mga satellite sa Europa at Russia, mabilis nilang makukuha ang paglulunsad at makakapagpadala agad ng babala. Bukod sa paglulunsad ng misil, kayang subaybayan ng sistema ang trajectory, hulaan ang payload, at tukuyin ang posibleng target para ma-activate agad ang depensa o kontra-atake. Malaking pag-unlad ang infrared sensor technology kumpara sa dating kakayahan ng Europa sa kalawakan. Matagal nang gumagamit ang Europa ng mga satellite gaya ng Swedish Odin para sa atmospheric monitoring simula 2001. Pero hindi military satellite ang Odin. At dahil nakatuon ito sa aeronomy, ang mga instrumento nito ay nakaayos para sa mas mataas na bahagi ng atmosfera ng mundo. Sa puntong iyon, malapit nang tumama ang ballistic missile sa target, kaya huli na para sa depensa o counter-strike. Ang Mata ni Odin, ang unang military space surveillance constellation sa kontinente na ginawa para sa depensa, laban sa missile at pananakot. Dito rin mahalaga ang paggamit ng space-bound na sistema sa pagtukoy ng mga missile. Di tulad ng ground-based radar na madaling ma-jam, masira o maapektuhan ng kurbada ng mundo, ang satellite infrared sensor ay tuloy-tuloy ang global coverage at mas mabilis magbigay ng impormasyon. Dagdag pa, sa setup ng konstelasyon, nasusubaybayan ng bawat satellite ang palatandaan ng missile mula boost phase hanggang mid-course flight. Dahil dito, nagagawa ng sistema na i-triangulate ang kanilang lokasyon at matukoy ang kanilang bilis at direksyon. Kaya nitong hulaan ang mga posibleng target na maaaring magsilbing gabay sa mga countermeasure o counterstrike. Ayon sa ulat, ang Odin's Eye Constellation ay gagana na parang United States Resilient Missile Warning and Tracking Program. Ngunit may isang mahalagang pagkakaiba. Ito ay lubos na kokontrolin ng mga Europeo. Mahalaga ang pagiging independyente mula sa United States sa sistema, pero ang technical na aspeto at bisa nito ay mahahalintulad sa Amerikanong bersyon. Ang United States Resilient Missile Warning and Tracking Program ay bahagi ng mas malawak na depensa ng Amerika laban sa misil.
gamit ang network ng satellite sa iba't ibang orbit para sa global coverage. Gumagamit ang satellite ng infrared sensors para matukoy ang heat signatures ng paglulunsad ng misil at agad ipadala ang datos sa ground-based interceptor at mga komandante ng militar sa buong mundo. Kasama ng pagkakaroon ng United States ng ilang radar, antena na sumasaklaw sa buong kontinente ng Hilagang Amerika at Europa, nagbibigay ito ng malawakang pagsubaybay sa mga paglulunsad ng misil at mga papalapit na ballistic missile sa buong Hilagang Hemispero. Pinalalakas ng United States ang kanilang maagang babala gamit ang malawak na nuclear deterrence system dahil sa mga nuclear warhead sa misil, submarino at eroplano. Ang sistema ng United States ay dinisenyo para sa mas malawak na global na saklaw. Ang Solid State Phased Array Radar System o Solid State Phased Array Radar System ay sakop lang ang baybayin ng North America, Europa at Siberia. Kaya ang ibang bahagi ng mundo ay natutunton gamit lang ang satellite detection. Maaaring mawalan ng focus dahil United States ang posibleng responsible sa pagtukoy ng mga paglulunsad sa buong mundo. Mas lokal ang katangian at layunin ng Odin's Eye System. Ang konstelasyon ng Europa ay partikular na inangkop para sa mga banta na kinakaharap ng kontinente ng Europa. Kung parehong teknolohiya ang ginamit, posibleng mas mataas ang resolusyon at pagsubaybay para sa eksaktong mga ruta ng paglipad na tatahakin ng mga misil ng Russia kapag tinatarget ang mga lungsod sa Europa. Lalo na kung isasaalang-alang na ang ilan sa mga ito ay maaring ilunsad mula sa Belarus at Kaliningrad. Ang teknikal at lalo na ang pinansyal na detalye ay nagpapakita ng ambisyon at halaga ng ganitong proyekto. Mata ni Odin 2, ang kasalukuyang bersyon na siyang aktwal na early warning missile system ay tinatayang aabot sa mahigit 966 na milyong euro ang halaga. At tatagal ng 36 na buwan upang ganap na maipatupad. Kasama dito ang 57 entidad mula sa 43 tatlong bansa sa Europa na nagtutulungan para sa pag-aaral at disenyo ng space-based early warning system laban sa missile. Nakatakdang magsimula ang sistema sa kalagitnaan ng 2027 kung kailan sakop na ng bagong satellite constellation ang silangang bahagi ng Europa na sakop ng NATO. Ang consortium ay binubuo ng mga higanteng kumpanyang depensa sa Europa, gaya ng Thales, Alenia Space, Ariane Group, Leonardo, at Airbus, na halos bumubuo sa buong industriya ng kalawakan ng Europa. Ang ganitong multinasyonal na pamamaraan ay nagbibigay rin ng dagdag na seguridad at tibay na hindi kayang tapatan ng mga sistema ng iisang bansa lamang. Kung tatargetin ng Russia ang mga partikular na kagamitan sa kalawakan ng Europa, Alinman sa pamamagitan ng direktang aksyon o sa pamamagitan ng cyber attacks. Ang kalat-kalat na katangian ng mata ni Odin ay nangangahulugan na kailangan nitong doblehin ang kanilang pagsisikap hanggang sa maging madaling makita at mapansin ang kanilang mga kilos. Ang mata ni Odin, dalawa ang mata ng Europa sa kalangitan para sa mga misil. May kalamangan ang United States sa mga ground radar para sa mabilis at malawakang pagtukoy. Ngunit humahabol ang Europa gamit ang ibang inisyatiba para punan ang kakulangan. Noong huling bahagi ng Agosto 2025, formal na nagkasundo ang Alemanya at Pransya na magsanib puwersa sa pagbuo ng isang bagong sistema ng maagang babala laban sa misil na tinawag na JUL. Pinapabuti ang Odin's Eye satellite constellation sa pagdagdag ng ground radar. Dahil sa banta ng Rusya, ito ang pinakaambisyosong depensa ng Pransya at Alemanya mula noong nabigong joint project sa fighter jet at tangke. Ang bahagi sa lupa ay magkakaroon ng malalaking radar na kayang mag-detect ng ballistic missile launches mula libong kilometro ang layo. Ang mga radar na ito ay magtutulungan kasama ng mga sensor na nasa kalawakan upang magbigay ng patong-patong na coverage at mag-cross-verify ng mga galaw ng missile. Kapag na-detect ng Odin's Eye satellite ang missile launch, agad mag-o-orient ang mga radar sa lupa para magbigay ng eksaktong tracking at trajectory data. Nilulutas ng hybrid na paraan ang mga limitasyon ng bawat sistema. Mahusay ang mga sensor sa kalawakan, sa maagang pagdetect at pagmamanman. Pero hirap magbigay ng eksaktong prediksyon ng trajectory sa huling bahagi. Nagbibigay ng pambihirang katumpakan ang mga radar na nasa lupa. Ngunit limitado ang saklaw at maaaring malusutan ng pagtatago sa likod ng mga anyong lupa. Pinagsama, kaya ng Integrated Sensor Network magbigay ng maagang babala at tumpak na pagsubaybay mula paglulunsad hanggang pagtama. Magsisilbi rin ang sistema bilang haligi ng French-led Twister or Timely Warning and Interception with Space-Based Theater Surveillance Project na layong palakasin ang maagang babalang network. Dahil sa hypersonic interceptor, naging pangunahing sensor ang mata ni Odin ng European Missile Defense na posibleng isama ang advanced interceptor laban sa hypersonic weapons ng Russia. Ang mga satellite ng ikalawang bersyon ng mata ni Odin ay mas advanced kaysa sa anumang pag-aari o kayang paunlarin ng Russia sa susunod na mga dekada. Habang ginagamit ng Russia ang Voronezh radar para sa maagang babala sa ballistic missile, madali itong maapektuhan ng electronic warfare, pag-atake, at geographical na limitasyon.
Ang satellite system ng Europa ay para matukoy at subaybayan ang ballistic, hypersonic at anti-satellite na sandata. Ibig sabihin, dinisenyo ito para kontrahin ang pinaka-advanced na missile ng Russia tulad ng Kinzhal hypersonic missile, Sarmat Intercontinental Ballistic Missile at anumang anti-satellite na sandata laban sa mga asset ng Europa. Gumagana ang infrared sensor technology sa pagtukoy ng heat signature na nililikha ng rocket engines ng missile sa boost phase. Ang mga signature na ito ay halos imposibleng itago o dayain, kaya nagbibigay ito ng maaasahang pagtukoy kahit laban sa pinaka-advanced na stealth technologies ng Russia. Di tulad ng radar-based systems na naloloko ng chaff jammers or stealth coatings, infrared detection ay nakabatay sa pisika ng rocket propulsion. Lalong lumalala ito para sa Russia dahil sa kalamangan sa oras. Ang mga infrared sensor na nasa kalawakan ay kayang makadetect ng paglulunsad ng missile sa loob lamang ng ilang segundo matapos ang pagsindi, na nagbibigay sa mga tagapagtanggol ng Europa ng pinakamahabang oras ng babala. Para sa ballistic missile mula kanlurang Russia na tumatarget sa Paris, ang Mata ni Odin ay magbibigay ng abiso kalahating oras bago dumating, kasinlaki ng tagal ng missile flight. Ito ay maaring sapat na oras para paganahin ang depensa laban sa missile, abisuhan ang mga sibilyan, at malamang ay magsagawa ng mga ganting atake. Tandaan, may sarili ng nuclear missile stock ang Pransya at United Kingdom nakaimbak sa submarino o eroplano at laging handang gamitin. Di malamang na atakihin ng Russia ang sariling reserba sa unang pag-atake. Dahil dito, mahalaga ang Mata ni Odin. Bumaba ang kakayahan ng Russia na targetin ang United States dahil sa mga detection system na agad nakakakita ng pag-atake at nag-uudyok ng mabilis na ganting atake mula sa United States. Dahil sa halos 1,700 nuclear warheads na nakadeploy ng United States noong 2025, magiging matindi rin ang kanilang pag-atake. Kung umatake ang Russia sa Europa, maaaring mahuli ng kaunti ang United States system sa pagdetect at makabuo ng ganting atake mula sa mga puwersang nasa lupa. Dahil kayang mag-detect ng France at United Kingdom ng paglulunsad halos kasabay ng aktwal na pangyayari at makapagpapalipad sila ng mga misil mula sa dagat na malayo sa kanilang mga sentro ng populasyon. Ang Russia o sino mang iba pang kalaban sa Europa noong panahong iyon ay kailangang mag-isip ng mabuti bago gumawa ng mga opensibong hakbang. Kasing halaga rin ng kakayahan ng konstelasyon na subaybayan ang hypersonic na sandata. Malaking puhunan ng Russia sa hypersonic missiles gaya ng Kinzhal at Avantgarde dahil kaya nilang malampasan ang traditional na radar-based early warning system gamit ang bilis at liksi. Sinusubaybayan ng mga infrared sensor sa kalawakan ang mga sandatang ito habang lumilipad, Kaya nawawala ang bentahe ng bilit at nagiging mas tumpak ang pagtukoy. Ipinapakita ng timeline ng Odin's Eye ang agarang pangangailangan sa estratehikong pagpaplano ng Europa. Nagsimula ang unang proyekto ng Odin's Eye noong Hulyo 2021. Naglaan ang European Union ng ilang milyong euro sa consortium ng 34 na kumpanya mula sa 12 bansa para sa paunang pag-aaral, pagtukoy ng kailangan, at pagsusuri ng arkitektura sa loob ng 24 na buwan. Noong Disyembre 2023, inilunsad ang Odin's Eye 2 bilang 36 buwan na proyekto na may 90 milyong euro, 105 milyong dolyar, na pondo mula sa European Union. Tumutukoy ang yugtong ito sa pagtukoy, pagbuo, integrasyon, at beripikasyon ng buong mission at system simulator, isang mahalagang hakbang mula konseptong pag-aaral tungo sa aktwal na pagbuo at pagsubok ng sistema. Batay sa karaniwang development cycle ng mga space program at sa itinakdang schedule, malamang na makakamit ng Odin's Eye ang paunang operational capability bandang 2027. Ito ay tumutugma ng eksakto sa mga pagtatasa ng intelihensya na nagsasabing maaring umatake ang Russia sa mga miyembro ng NATO sa pagitan ng 2027 at 2029. Ibig sabihin, gagana ang space-based na panangga ng Europa kapag pinakakailangan. Ang OHBHLAS at Digital Connect ang namamahala sa pagsusuri ng datos sa ground segment at pagproseso sa sasakyan. Kasama sa koalisyon ang malalaking depensa ng Europa gaya ng Airbus, Ariane Group, Leonardo at Thales. Dahil sa distributed na paraan, mas mabilis ang paggawa kaysa sa traditional na infrastruktura at military procurement na inaabot ng taon. Ang paglipat mula sistemang Amerikano patungong sistemang Europeo gamit ang pondo at teknolohiyang Europeo ay maaring magdulot ng malaking epekto sa ugnayan ng Europa at Amerika. Matagal nang nakaasa ang Europa sa early warning data ng Amerika, kaya naging hindi pantay ang relasyon nila, kung saan nag-ambag ang Europa ng mga puwersang panlupa at pinansyal na yaman sa NATO. Inaalis ng Mata ni Odin ang pag-asa ng Europa sa kagamitan ng Amerika sa kalawakan. Kaya posible silang makagawa ng sariling estratehikong polisiya nang hindi kailangan ang pag-apruba ng Amerika. Laging maaaring magkaroon ng tensyon sa pagitan ng mga interes ng Europa at Amerika. At isa sa mga pinakatanyag na halimbawa nito ay ang ikalawang termino ni Pangulong Donald Trump na nagdulot ng mas matinding alitan sa pagitan ng mga miyembro ng NATO dahil sa maaring sabihing pabago-bagong mga pulisya ng United States at mga geopolitical na pagpapakitang gilas. Kung magdudulot ito ng hidwaan sa NATO o pag-alis ng United States sa alyansa, Hindi na kailangang mag-alala ang Europa tungkol sa pagkawala ng access sa mahalagang datos ng babala sa mga misil. Para sa Rusya, ang pag-unlad na ito ay isang malaking trahedya. Ang estratehiya ng nuklear na pananakot ni Putin ay naging napaka-epektibo dahil mismo sa hindi kailanman lubos na nagkaroon ng kumpiyansa ang mga lider ng Europa sa kanilang kakayahang depensahan ang sarili. Ang banta ng nuklear mula Russia ay nagbawas ng suporta ng Europa sa Ukraine, pumigil sa NATO expansion at nakaapekto sa polisiya, sa enerhiya at depensa. Ayon kay Odin, di ramdam ang psikolohikal na epekto ng banta ng nuklear mula Russia. Magkakaroon ng real-time na kaalaman ang mga lider ng Europa sa aktibidad ng misil ng Rusya na mag-aalis sa kawalang katiyakan sa nuklear na pananakot. Kung magbanta si Putin ng taktikal na nuklear, malalaman agad ng mga tagamasid sa Europa kung seryoso ang paghahanda ng Rusya o nagbabantang lang. Ang Odin's Eye na maagang babalang sistema ay may arkitekturang madaling isama sa ibang sistema, kabilang ang mas malawak na sistema ng NATO. Dahil dito, limitado ang kontrol ng Europa sa depensa nila sa himpapawid at kalawakan. Kasabay nito, napapalakas nila ang alyansa sa United States o Canada sa pagbabahagi ng infrastruktura para sa mas matibay na depensa. Sa halip na palitan, palalakasin ng Mata ni Odin ang mga sistema ng babala ng misil ng NATO sa pamamagitan ng European-controlled sensors para sa dagdag na seguridad at mas malawak na saklaw. Sa panahon ng kapayapaan, ibabahagi ang datos mula European satellite sa command structure ng depensa ng misil ng NATO para mapahusay ang depensa ng alyansa. Sa mga krisis na iba ang interes ng Europa at Amerika, mananatili ang malayang access ng Europa sa mahalagang datos ng babala sa misil. Mahalaga ang kakayahang mag-adjust kung magpatupad ang susunod na administrasyon ng Amerika ng isolationist na polisiya o hingin ang pagsunod ng Europa sa kontrobersyal na desisyong estratehiko ng Amerika. Pinapalakas din ng sistema ang ambag ng Europa sa mga kolektibong obligasyon ng NATO sa ilalim ng Artikulo 5 para sa depensa. Dati, umaasa ang mga kaalyadong Europeo sa kagamitan ng Amerika sa kalawakan para matukoy ang banta sa NATO. Sa pagpapatakbo ng Mata ni Odin, maaaring maging unang tumugon ang Europa kung magpasya ang Rusya na umatake. At siya rin ang unang makakagawa ng kontrahakbang. Ang Mata ni Odin ay naglalagay sa Rusya sa mas mahirap na posisyong estratehiko. Ang estratehiya ni Putin sa nuclear ay nakasalalay sa pagdududa ng mga lider ng Europa kung seryoso ang banta ng Rusya o ito'y psikolohikal na presyon lang. Itinatampok ng doktrinang militar ng Rusya ang estratehikong panlilinlang at sorpresa sa operasyong nuklear. Dahil sa Mata ni Odin, hindi na magagawa ng Rusya ang biglaang atake o panatilihin ang estratehikong kalabuan dahil minomonitor ng European satellite ang lahat ng aktibidad ng misil nila, mula paghahanda, paglulunsad, hanggang pagsasaayos ng trajektorya. Dahil malapit sila sa Rusya, Mabilis nilang nalalaman ang mga galaw ng nuclear warhead. Pinapalakas ng ganitong kalinawan ang karaniwang operasyon ng militar ng Russia. Ang mga sensor na nagmo-monitor ng ballistic missiles ay pwede ring gamitin sa pagbabantay ng karaniwang missile launches, kaya nabibigyan ang European intelligence ng bagong impormasyon sa galaw ng militar ng Russia. Mas mahirap para sa Russia magsagawa ng operasyon gaya ng pananakop sa Ukraine nang walang sapat na babala. Ang psikolohikal na epekto nito ay higit pa sa usaping militar. Sanay ang mga lider ng Russia na kumilos sa dilim, gamit ang takot at kawalang katiyakan para sa layuning pampulitika. Ang Mata ni Odin ay nag-aalis ng bentahe na ito. Pinipilit ang Russia na kumilos sa ilalim ng tuloy-tuloy na pagmamatyag ng Europa. Ang Mata ni Odin ay kumakatawan lamang sa simula ng kakayahan ng Europa sa depensang nakabase sa kalawakan. Sa mga nagdaang taon, nagsimula ang European Union ng pagsisikap upang palakasin ang kanilang kakayahan sa pagmamatyag gamit ang teknolohiya sa kalawakan. Kasama rito ang Sauron Project ng Ariane Group para sa space awareness at ang Integral Project ng Vitro Cassette para sa palitan ng sensitibong operasyonal na datos. Pinag-isa ang mga programang ito para makabuo ng mas malawak na depensa sa kalawakan ng Europa. Hindi lang basta babala sa misil. Malamang, kabilang sa kakayahan nila sa hinaharap ang space-based interceptor at advanced electronic warfare system para protektahan ang mga asset ng Europa sa kalawakan. Patuloy na lumalawak ang industrial na base na sumusuporta sa mga programang ito. Malaki ang puhunan ng kumpanyang Europeo sa paggawa ng kagamitan sa kalawakan, advanced sensors, at teknolohiyang satellite para sa militar at sibilyan. Nagdudulot ito ng magandang siklo kung saan ang komersyal na pag-unlad sa kalawakan ay tumutulong sa militar, habang ang mga kontrata sa depensa ay nagpapalago ng teknolohiya. Dahil sa agresyon ng Rusya, inaprubahan ng mga ekonomiyang tulad ng Alemanya ang mas mataas na utang para palakasin ang paggasta sa militar. Habang papalapit na ang operasyonal na pag-deploy ng Mata ni Odin sa 2027, 2029, babaguhin ng Europa ang estratehikong balanse ng kapangyarihan sa kontinente mula Cold War. Sa unang pagkakataon sa maraming henerasyon, magkakaroon ng independyenteng kaalaman ang mga lider ng Europa tungkol sa mga banta ng misil sa kanilang teritoryo. Bahagi lang ng kabuuan ang Mata ni Odin at hindi nito kayang tuluyang alisin ang posibilidad ng digmaang nuklear. Para malaman pa kung paano kayang wasakin ng isang digmaan ang mundo na alam natin at kung bakit mahalaga ang maagang babala at pagpigil, panoorin ang aming video tungkol sa maaaring mangyari sa isang digmaang nuklear. At para manatiling updated sa mga pinakabagong balita tungkol sa depensa, teknolohiya at geopolitika, mag-subscribe sa The Military Show para sa araw-araw na mga video. At maraming salamat sa panonood.